Hi guys, welcome to my page, Franz Mushroom TV. And ngayon ay gagawa tayo ng F0 o mother spawn. Ito yung first step para makagawa tayo ng binhi ng kabuteng saging, kung saan tayo nagti-tissue culture o naglalagay ng tissue sa substrate natin. Una, mag-collect muna tayo ng sawdust o kusot sa furniture shop. Bale, nakakuha tayo ng 6 na sako na kusot o sawdust. So yung kinuha ko, meron yung maninipis, tapos yung medyo malalaki. Yan, pwedeng gamitin yan. This video pala is rinipost ko lang dito sa page natin kasi monetize na tayo. Naka-upload na ito sa YouTube ko, Franz Mushroom TV, since 2021. Maghalo tayo ng rice bran o darak 30 kilos sa kusot natin at 2 kilos brown sugar and 2 kilos agri-lime o apog. Paghaluhin natin yung 5 sacks of sawdust, 30 kilos rice bran, 2 kilos brown sugar, and 2 kilos agri-lime. Mix all. So nailagay na natin yung darak. Maglagay tayo ng 2 kilos na brown sugar. At panghuli, lime o apog. Ang tawag pala sa ginawa natin ay mixing and composting. Kaya naglalagay ako ng apog para makompose yung substrate natin. At yung darak at brown sugar nagdadagdag ng nutrients na kailangan ng amag kapag nagbaging na tayo. Ayan, paghaluhin lang natin guys. Ganyan lang. Kung bago ka lang sa page natin is pwede mo naman i-follow yan. Libre lang yan. Salamat! Nag-a-upload ako ng mga videos sa paggawa ng binhi ng kabuteng saging at pag-culture ng oyster mushroom fruiting bags at pagtatanim ng kabuteng saging. All about mushroom. Pagkatapos natin paghaluhin yung sawdust, darak, apog at brown sugar, lagyan natin ng tubig. So kailangan ng madaming tubig yan, parang paghalo ng semento. Totally basang-basa siya talaga. Pagkatapos malagyan ng tubig, halu-haluhin lang natin. Pa-comment naman guys kung saan lugar mo napanood dito and taga saan po kayo. Salamat! Ayan, nahalo na natin at totally basang-basa yung substrate natin. So yung gagawin natin, i-compost natin for 21 days. Every 5 days ay balibaliktarin natin. Takpan ng trapal para mag-init at makompose ito.
After 21 days, na-compost na yung substrate natin. 60 to 70 moisture content bago tayo magbag. Pigain mo yung kusot. Kapag bumuka na ganyan, okay na. Tapos sakto lang yung moisture content niya. Next procedure is mag-collect tayo ng dried banana leaves. So kapag kumuha kayo ng dried banana leaves, make sure lang na nakabitin pa lang sa puno niya. Pagkatapos kumuha ng dried banana leaves, tadtarin natin ng manipis yung dahon ng saging. Yan, parang ganyan. Pagkatapos magtadtad ng dahon ng saging ay ibabad natin ito sa tubig for 8 hours para mawala yung acidity ng dahon ng saging. Pagkatapos ng 8 hours ay banlawan natin para matanggal yung masangsang ng amoy ng dahon ng saging. Pigain ito. Pagkatapos ng pagbabanlaw, ibilad natin sa araw. 15 minutes ko na binilad sa araw ito. And every 5 minutes, balibalik rin mo ito. Dapat sakto lang yung moisture content niya. Nasa 60 to 70% ng moisture content. So, ayan, pwede na. May moisture content pa yan. Yung next procedure natin ay 70% chopped dried banana leaves, 30% composted sawdust, at rice bran o darak. Paghalu-haluhin lang natin ito. Yung mga natirang composted sawdust guys is pwede mong gamitin sa susunod na production mo ulit ng paggawa ng F0 o mother spawn. At pwede mong gamitin din sa F1 planting spawn sa paggawa. Pwede mong imbakin yung composted sawdust hanggang 2 months. Sa pagkukulture ko ng kabuteng saging, gumagamit ako ng bote. Tapos binubutasan ko yung cup niya. At ilagay natin yung substrate sa bote. Yun. Pwede mong siksikin yan guys. Hanggang 3/4 lang. Yan. Mga bote natin, nalagyan na natin guys. So ganyan lang yung paglalagay. At gumawa ko ng DIY na steamer. Isang dangkal yung height niya. At maglagay ng tubig sa loob ng drum. At nilagyan ko ng sako para hindi dumikit yung mga iluluto natin. Ilagay lang yung mga bote sa loob ng drum guys. So dito guys, pinagsabay ko na yung paggawa ng binhi ng kabuteng saging F1 sa pagluluto. At linagay ko na din yung F0 para hindi sayang yung apoy.
Bale, 2.5 pala na linagay ko na tubig dyan sa drum na timba. So yan guys, o, linagyan ko lang ng plastic. Tapos butasan lang sa gitna. I-steam o i-pasteurize natin ito ng 8 oras. Dapat guys, dire-diretso yung apoy niya. After 8 hours, ilagay sa malinis na lugar yung mga nakabote. Wait until 24 hours para lumamig yung mga nakabote. Pag malamig na guys, kumuha tayo ng fresh volvariella mushroom o kabuteng saging. Kukuha tayo ng tissue ng mushroom o magti-tissue culture tayo guys. Kapag mag-culture tayo guys or magti-tissue culture tayo, dapat malinis lahat ng gagamitin natin. Gagamit tayo ng alcohol para maiwasan yung contamination sa ating gagawin. Yung ginawa ko guys is kumuha lang ako ng tissue ng mushroom. Linagay ko sa bote. Yung tissue ng kabuteng saging, magki-create siya ng amag o spider web sa substrate natin. So mag-aamag siya, kaya yung amag niya is volvariella. Ganun lang guys, maglagay ng tissue ng mushroom. So kukuha ka lang ng tissue ng mushroom, tapos ilagay mo sa bote. So kung meron kayong kabuteng saging na hindi pa siya nakabuka or yung bilog pa lang, mas magandang gawin yun. So kung walang bilog, pwede naman yung ganyan. Pagkatapos maglagay ng tissue ng mushroom, i-incubate natin for 12 to 15 days before gamitin. Dapat ilagay natin sa malinis na lugar guys. On its third day, so lumabas na yung amag niya, spider web. On its 12th day, pwede mo nang gamitin. Meron na siyang spider web o parang sapot-sapot. Yung ginawa natin ngayon ay gumawa tayo ng F0 Mother's Spawn. Ito yung ginagamit natin sa pagtra-transfer para makagawa tayo ng F1 planting spawn. Sa next video natin ay gagawa tayo ng F1 planting spawn o binhi ng kabuteng saging, o yun na yung tinatanim natin sa dahon ng saging para may tumubong kabuteng saging. So ayan guys.
Ayan guys, ito yung gamit ng F0. Yung one bottle F0, makagagawa siya ng 25 planting spawn na F1. And make sure malinis yung gagamitin. So, kumuha lang ako ng isang kutsara. I-transfer ko sa ginawa kong F1 planting spawn. So, ganyan lang. Buksan mo. Tapos, maglagay ka ng isang kutsara. So, ganyan yung use ng F0 mother spawn. Kaya sa next video natin, mag-upload tayo ng paggawa ng F1 planting spawn. Kaya mag-subscribe ka naman guys or follow my page for more videos. Thank you and God bless.